What is up guys? Ay isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ay ngayon nga po ay tayo ay magbabantay ng kapilya. And before nga po tayo magbantay ay tayo po ay dumalo muna ng mga gawain. Ay di tayo po ay nandito sa dako ng Javier at di nga po isinagawa yung ating pamamahayag. Ari nga po at naghanda si Ka Juliet ng sopas para sa ating mga panauhin at sa ating mga kapatid. Ay tuong pagkasarap naman eh. Ay di after nga po nating dumalo ng gawain ay tayo umuwi na. Ay nakasalubong ko paring anak ni Kuya Michael at lagi nga daw siya nanonood ng ating video ay i-shoutout ko nga daw siya. Siya shoutout sa iyo Paul at ikaw ay magbait. Huwag ka na manununtok ng mga bata din ay sa atin. Ay di after nating magbihis ay ari nga at tayo ay lumarga na mga bossing at tayo nga ay papunta na ng kapilya. Sa pagkakataong iyan ay alas nuwebe na nga din ng gabi. Ay naway may masakyan pa kami na jeep papunta ng kapilya at talaga namang napakamahal ng tricycle. May traffic at wala ay gayon eh ang singil, ano gang mahal naman. Ari nga po at di na kami naghintay ng jeep sa may tapat ng McDo din sa may La Salle. At doong napakailap ng jeep ngayon, buti na laang ay may dumaan din eh. Pag kami po'y natupad ay diyan din kami nasakay, ay di kung may pira ay di magta-tricycle, ay pagbahite ay di magji-jeep muna. Ay tayo nandito na nga po sa ating gusaling sambahan at ngayon nga po nire-renovate din iyan at papalitan nga po ng pintura. Nandito na nga po si Dave at may bitbit na naman na Monopoly at kami nga daw po ay maglalaro. Walang Diyo ay pang businessman nga daw aring larong aray ay di ating susubukan at baka tayo ay makakakuha din ay ng strategy kung paano pumaldo sa ating business. Ay titignan ay hindi ako maalam na re, ay ngayon nga lang ako nakakita ng garne. Ang alam ko nga laang ay snake and ladder. Ari nga po at siya nga daw ang bangker ang pagkagilas ay ang laro pa lang are ay may mga play money din at saka may mga titulo. Walang Diyo ay parang real estate eh ang dati nga ni Dave ngayon.
Oh. Itong starting, itong starting point yun, yung go. Yung go. Kapag nainit niyan. Tapos, ari yung mga bahay, ari yung mga properties. Ang baba.
Nandito ilalagay dito ng...
Go, nag-dice ka. Number one.
Mm.
Doon ka sa Old Kent Road.
Ano yun?
Magkano yun? Yung property na yun, six hundred.
O, di magkaka six hundred ako.
Oo, bibigyan.
Ano, six hundred dollars?
Basta six hundred yan.
six hundred pesos.
Pesos, pesos na lang. Nasa Pilipinas tayo. Old Kent Road.
Ah.
Kaya hanapin ko dito yung titulo niyan.
Eh, paano itong community chest?
Oh, Old Kent Road. Ito, Old Kent, Old Kent Road. O, pwede mo din ibenta.
Hanggang ilan player ang pwede maglaro?
Ah, so,
Hindi, kung ilan yung blue din eh.
so anong magiging ano ito? Kailangan matapos hanggang dito?
Hindi. Pa- paubusan.
Paubusan lang ng pera. Ah, okay.
Pa, paano pag naubos ang pera ng banker?
Panalo na. Hindi maubos yung banker eh.
Ah.
O yan ang...
Maubos ang pera ng bangko.
Ah, kasama yung bangko.
Pero may mga ganun tayo.
Ay, may mga hold-upper dyan. Ay, bangko yun.
Hindi, may mga chest yan, community chest chance.
Oh.
Hindi yung chance. Yun, yun. Mga magkakaroon incentives ba? Banker, give two thousand to Mister Gay. Pag napunta kayo sa...
Anong assurance namin? Nabibigyan mo kami?
Bawa, sa jail, doon kayo napunta.
Oh.
Hindi, kayo makukulong. Tapos,
Pag nakulong?
Oh, tapos, pag nakulong,
pag nakulong,
kukunin mo yung pera namin.
kailangan nyo muna makapagpalabas ng same dice.
Same, na same. Ah.
Bawa, one.
Uh, eh, mas maganda yung makulong ka.
Ngayon, one dapat susunod.
Hindi mabawasan yung pera mo.
Eh,
Hindi, pag hindi, pag hindi mo napalabas, minus.
Minus!
May mamabawasan ka ng pera. Parang ganun lang yung sa
Anong ano yan? Anong ano yan? R A ano yan?
R A? R A. Kunwari,
Ari nga at kami ay maglalaro na ako po. Ay may mga properties pala din are. May mga titulo nga, may mga money involved na gayon-gayon. Ay ang pagkalupit pala ng larong are. Ay parang ikaw ay napasok ay. Pero malupit din eh ay pag nakuha mo ay yung electricity baga iyawn at saka yung water refilling station <laughs> kung tawag baga doon. Abay ayos na ayos at talaga naman gagamit ka din nga ng utak din eh. Ay di kung ayaw gumamit ng isip ay di aret maglaro ka na lang ng unggoy-unggoyan, mas ayos pa. Ay aret, pumili na nga kami ng pamato. Ay aring aking pinili, aring sapatos ni Michael Jordan. At yung kanila nga daw ay kung ano-ano pang pamato ang kanilang pinagagamit. Ay nakaisip na rin ako ng strategy din eh kung paano tatalunin ang tatlong aray. Ay patay kay sa akin ngayon.
ano yung ilang bahay? Yun yung babae.
Dalawa.
Ah, pwede na.
nine hundred.
Pwede ilang bahay.
Tingnan. Dalawa, nine hundred. nine hundred ang babae.
nine hundred.
Seven.
Eight.
Chance.
Patay ka.
Chance.
Hindi, eight.
eight doon. Doon ka sa akin. Okay, okay, okay.
Patay.
Okay.
Alas mo boy sadya.
Mangungupahan ka sa akin ngayon, pare.
nine hundred. <laughs> Magkano yung dalawang bahay?
Magkano?
Ah, uh, nine hundred.
nine hundred.
Ay ko po, ang pagkatagal pala ng larong are ay nagutom na ang mga person at two A M na nga sa pagkakataong iyan. Balik kami ay maghahanap nga po muna ng pagkain bago bumalik ng kapilya. Ay dapat nga po sa seven eleven kami kakain, kaso nga laang ay wala yung sisig na aming hinahanap. Ay di din kami kakain sa may Plaza Independencia at meron nga daw diyang tapsilugan. Pero nga po, nandun na kami sa may tapsilugan ni Aling Alaysa Food House. Nandun na nga rin sina Dave at sila ang unang umorder at toong masarap nga din daw din eh ang tapsilugan ko. Ay si B J ay antok na antok na at sa pagkakataong iyan nga ay magto two A M na nga din.
Ari na nga ang sinasabi sa hula ay natulog na si paring B J Dine, walang diyaw. Ay sa pagkakataong iyan nga po ay nasa three A M na baga o mag-aalas kwatro na at kami nga po ay mag-uwi na din at baka abutan pa kami din ay ng umaga. Ay walang diyaw ay bantay tulog lang si paring B J at tuong sa pagkakataong iyan nga po ay alas kwatro na ng madaling araw, kaya naman mo mukat-mukat aring ating kaibigan na aray. Ari nga po at kami ngay mag-uwi na at baka nga po abutan pa kami din ay ng sinag ng araw at meron pa nga po ata ang aktibidad ngayong umaga. At kung gusto ninyo kaming makasama sa pagbabantay ay i-message nyo lang po kami sa aming messenger para naman kayo makasama din namin sa ating pagbabantay ng kapilya. Hanggang sa susunod na lang ulit na video mga bossing. Thank you!